Isang masayang araw po. Ito naman po yung ating in reserve na boar. Isa pa ito sa ating mga survivor last year. Ah, batik nga lang po siya kaya hindi ko siya masyadong ginagamit. Pero proven na po siya. Magaganda yung kanyang inilabas at ah, mabilis po yung paglaki. So, in reserve po natin siya para kung may magkasakit man sa ating mga senior boar ay pwede na po natin siyang gamitin. At dito naman po sa kabila, meron tayong isang junior boar, pero kulang-kulang singkwenta na rin po ang timbang ng baboy na ito. <clears throat> Isa naman po siya sa mga firstborn natin sa mga anak ng mga nag-survive. So yan po, February born siya. At kita niyo po doon sa lipat ng bakod, may nakikipag-usyusyuhan sa kanya. Uh, uh, uh! Masyado kang wild. Kasi po dito natin sa side na ito, ilinagay yung ating mga dumalagang huli. Ah, lima o anim po ito. Yung po sila nasa may unahan. By September po, pwede nang mapakastahan ito. Ang gagamitin ko po ay yung si Batik. Lapit po tayo. Patayin ko po muna. Ikot ako dun sa unahan ng kulungan. So ito po si Batik. Siya pong gagamitin natin dun sa ating mga dumalaga. Ito po yung ating pinagpapahingang kulungan. Ito po yung pinakauna nating breeding pen. At dito lang po sa labas niya ay yung pinaglulutuan natin ng sapal. So yan po, may dalawa tayong malaking kawa na siyang ginagamit pagluluto ng sapal. Dito naman po sa aming istakan ng sapal, ibinalik namin si Dagol. Dito po lumaki si Dagol, nakatago po sa ilalim ng mga kahoy. Yun po si Dagol. Ah, para ho hindi makastahan talaga, babantayan na lang namin yung kanyang paglalandi at bibili po ako ng similya ng durok. So si Dagol po ang una kong i-A I at sa mga anak po ni Dagol ay kukuha tayo ng gagamiting bulugan. Si Dagol po kasi ang Both parents niya, ang nanay at tatay po ni Dagol, ay Q B Cross Berkshire. So si Dagol po ay Q B Cross Berkshire din. Dahil parehong fifty percent Q B, fifty percent Berkshire yung kanyang mga magulang. So ito po yung ating limang dumalaga na by September nga po ay pwede nang pakastahan. Ayun lang po si Dagol sa kabila. Siya po ang ating I A I naman. Pasyalan po natin, iba pa nating mga alaga. So sasangkap na po ng pakain. Yan po nakaibabaw ay darak. Ang nasa ilalim po niyan ay yung nalutong sapal ng soya. Para sa mga inahin po itong isang sinasangkap, at dito naman sa kabila ay para sa mga palakihin. So pareho po ang sangkap nila maliban po sa feeds na ilinalagay natin. Ito pong sa mga palakihin ay starter feeds ang ilinalagay. Pareho pong may probiotic yan at may pulot na tinubigan na rin po at hinaluan ng asin. Yan naman po ang sa mga breeder, pellet po ang ating ilinalagay. Ayan po. Pag na-incorporate na po yung lahat ng ingredients, lalagyan na po ng tubig para po madali ang paghahalo. So tapos po nun, hahaluin lang at tatakalin na po papunta sa pakainan ng ating mga alaga. So yun po, ganyan karaming darak sa roughly po forty kilos yung sapal ng soya. Natawag na po ang mga papakainin, nakaramdam na ng gutom. So sa susunod po nating pagbibideo, wala nang laman itong unahang ito. Bukas po ay magdi-deliver na ako kay Kafarmer, kaya lahat po ng ating mga alaga dito sa unahan ng farm ay mauubos na. Ito na lang pong ating first breeding pen ang may iwan na may laman dito sa may unahan ng farm. At next week po, itong mga biig na to ay mababawasan naman. Yung pong malalaki na, pwede nang awatin, ay aayusin na po natin dun sa Winning Growing Pen number two A. Ito po uli ang ating bulugan, si Mister Third. Pag nakarinig ng boses, dapat may kamot muna siya. Nakakamutin po muna natin, baka magtampo ang ating big boy pag hindi natin kinamot. Na Third? Ha? Hintay ka na ng pagkain? So yan po ang ating mga inahin dito sa first breeding pen. At uh, yan po ang ating silungan na luma ay marami ng damage. Kaya po may bago na tayo silungan doon at gagawa pa tayo ng isa para po kung mag-ulan ng September at October, maluwag po ang masisilungan ng ating mga alaga. So balikan po natin yung paghahalo ng feeds. Yan po, double team. Mabigat pa po ang sangkap, dagdag ng tubig. Makikita nyo po, pag pantay-pantay na ang kulay nung hinahalo, na maganda na ang kanyang pagkakamix. Pag ganyan po, na inalitaw pang puti, ibig sabihin po, yung soya sa ilalim ay hindi pa nahalukay ng maayos. Pag pantay na po ang kulay niya, pwede na pong takalin at yung ating mga customer ay naghihintay na. Natawag na po, gutom na. So yung pong pala na ginagamit natin panghalo ng pagkain, huwag nyo na pong gagamitin panghukay naman. Po, pwede na magtakal. So ito po ang malalaking i-deliver natin bukas, over thirty-five kilos. Yung nandun po sa kabila ay twenty plus kilos lahat. Meron pong dalawa doon na thirty plus.
So yan po muna ang magiging last deliver natin kay Kafarmer. Sa mid to late September po, kasunod nating magiging dala sa kanya. Ayan po, tinatakalan na ang ating mga alaga. Ayaw mag-share. Kaya po mahaba ang ating pakainan para may lugar sila lahat. Kasi po itong ating mga alaga gusto lahat yung bagong taktak. Yan, kita niyo po si third, lilipat na naman dun sa bagong taktak. So ganyan lang po kasimple ang aming paghahalo at pagtatakal ng pagkain sa ating mga alaga. So ito po yung ating mga February born na huli na nga nating dadalhin kay Kafarmer. Siguro po yung pinakamaliit ay mga twenty-one, twenty-two. Tapos po yung malalaki ay magte thirty plus. Yan po. Saka yung dalawang nandun sa may likod ang malalaki. May isa lang po ako ititira dito na gagawin nating dumalaga. Maganda po ang forma niya. Yan po nakain sa dulong yan. Maganda po yung kanyang mga dede at maganda po ang tayo ng kanyang katawan. Yung paa niya po ay hindi rin flat foot, hindi rin naman po masyadong matilos. Yan po, naglalandi na. Pero nga po ang sabi ko, uh, huwag tayong magpapakasta o mag-breed ng less than eight months old. So eight months up, all eight months po pataas ang ginagam-, ang ginagawa ko sa pagpapakasta ng ating mga alaga. So yan po ang ating activity ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.